Today is Sunday. Nandito si Shok Shok sa ating harapan. Hello, Shok. Good morning, Shok. Today is Sunday. Nandito tayo sa gilid ng bahay. Ito, may nag-aantay sa atin ng mga alaga dito. Ayan, oh. Nag-aantay ito ng pagkain. So, pasok tayo sa ating magarang kulungan ng manok. Ito po ay sa gilid lang ng bahay namin. Okay, patabi, patabi. Papasok ang amo ninyo. Ayan. Ayan, hati-hati lang kayo ha. Share, share lang. Hating magkapatid ha. Ayan. Ayan, hating magkapatid. Hating magkapatid ang sabi ko. Bakit kayo mag-away ha? Hmm. So, okay. Silipin natin kung may itlog dito. Okay, may dalawang itlog. Kunin natin ito maya-maya. Dito sa loob ng kulungan na ito, may manok din dito na tatlo. Rhode Island na ibang color. Ayan, tatlo sila. Ayan. So dito itong tatlo sa loob kasi mas maliit pa ito, maliliit pa kung kumpara sa ibang mga manok.
So, enjoy your breakfast. Habang busy sila sa pagkain, kunin ko yung itlog. Ayan o, oh, itlog may mga tae pa. Kasi tinaihan na, hugasan lang natin ito mamaya. Ang kagandahan ng itlog na ito kasi ay mula sa isang babae at isang lalaking manok. Yung sa mall na binibili natin, injection na yun eh. So, ito na ang ating manukan. Labas na tayo. So, ito na yung munting manukan natin sa bahay. Ayan, kung tingnan nyo, pader dito. Tapos, yan. End na ng bahay dito, dingding ng bahay. Ginawaan lang ng kunting bakod. Nilagyan ng kunting manok. So, thanks for watching. Hope you have a good day today. Magandang panahon. Ayan. Sana hindi ito uulan mamayang hapon para maka-jogging tayo.